Uh, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, hindi po tayo aalis dito hanggat hindi umaalis ang nakaupo sa Malacanang na sinungaling. Manawagan tayo sa mga ka- kaibigan nating kapulisan. Ang sinasabing uh, P N P to protect the people of the Philippines. Sana po nandyan pa po yung sinumpaang uh, tungkulin sa inyong pagiging uh, pulis. Mag, para po magserbisyo. Kaya ko po nasabi yon kasi po meron po ako nakitang uh, maaligid dito. So, uh, manawagan po tayo kay ano, kay uh, Risa Hontiveros kasi sa totoo lang siya po talaga ang pasimuno ng lahat. Sa kanya po talaga nagsimula ang uh, investigasyon patungkol kay Pastor Quiboloy. Kasi sa totoo lang, siya po ay sugo ng kadiliman ng Amerika.
Nasasaksiyan namin ni Attorney Torreon ang kanyang nahuhuling hininga. Itong si Brother Edwin, habang nakatunganga ang mga pulis at kinukumpiska ang ambulansya na hindi nila pinapayagan na paandarin. Tarantado at bulok itong Human Rights Commission na ito. Anong tawag doon? Hindi yun human rights violation. Walo ang naunang humandusay at ang total sa dalawang araw na paglusob, pananakit, paninipa, pangangalagkad, panggagapos, pangbubugbog, mahigit singkwenta po ang nasaktan, karamihan, kababaihan, at dose ang naospital. Ano yon? Self-inflicted injuries? Kalokohan. Oh, Commission on Human Rights, take down notes sa binabanggit namin para may report kayo kay Congressman Marcoleta pag pinatawag kayo sa budget hearing. At dinugtungan pa ng wala sa katinuan at nahihibang na presidente nila na si Marcos, sabi niya, no, we did not use tear gas. No, walang armadong mga pulis na lumusob. Lahat yan, politika, tarantado. Ano yan?
Ayan. forty-eight hours, nandun kami on the front line, kaharap ang pulis, basang-basa ang bimpo ko at nakaluhod sa ground sapagkat alam kong titergasin kami. Yan, yan bang sinasabing walang violation sa human rights? At upang maipaliwanag po ang malulubhang krimen at pasismo at terorismo ng instrumento ng Estado ni Marcos, lalo na mga berdugong pulis, hindi naman lahat, kung hindi yung mga ginamit nila sa Davao, pakinggan muna natin ang pahayag mula sa Women, Muslim Women for Peace and Solidarity, si Miss Zaira.
Magandang gabi po sa lahat na nandito. Ah, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ah, hindi po tayo aalis dito hanggat hindi umaalis ang nakaupo sa Malacanang na sinungaling. Manawagan tayo sa mga ka- kaibigan nating kapulisan. Ang sinasabing uh, P N P to protect the people of the Philippines. Sana po nandyan pa po yung sinumpaang uh, tungkulin sa inyong pagiging uh, pulis. Mag, para po magserbisyo. Kaya ko po nasabi yon kasi po meron po ako nakitang uh, maaligid dito. So, uh, manawagan po tayo kay ano, kay uh, Risa Hontiveros kasi sa totoo lang siya po talaga ang pasimuno ng lahat. Sa kanya po talaga nagsimula ang uh, investigasyon patungkol kay Pastor Quiboloy. Kasi sa totoo lang, siya po ay sugo ng kadiliman ng Amerika. Huwag po nating paniniwalaan ang sinasabi ni Risa Hontiveros na pinoprotektahan niya ang mga kabataan at mga kababaihan. Dahil sa totoo lang, yung mga ginagamit niyang mga pre, uh, dinadala niya tuwing may hearing ay meron pong bayad yon. Ang masasabi ko lang ha, ganito. How come na si Pastor Quiboloy papatol sa isang babaeng pangit? At bakit ka nagtatakip ng mukha kung talagang hindi ka guilty? Huwag mo naman paratangan ang Isang pastor na mabuti ang kanyang mithi sa bawat Pilipino. Risa! Risa Hontiveros, ang tawag ko sa'yo, Hontivirus. Kasi virus ka ng lipunan!
Marcos at Hontiveros, mga salot ng lipunan.
Virus ka ng lipunan!
Marcos at Hontiveros, mga salot ng lipunan. Marcos, Hontiveros, mga salot ng lipunan.
Manawagan lang po tayo sa namamahala kay uh, D I L G Secretary Benhur Abalos Junior Kasi po, sa totoo lang, kung kayo po ang nasa poder ng Kingdom of Jesus Christ, masyado na pong hindi makatarungan ang ginagawa sa pamumuno ni Pastor Quiboloy. Unang-una na dyan, yung kasalukuyan na hinuhukay sa loob ng G M C, Jose Maria College. Paano naman po yung mga mag-aaral na mga kabataan at mga iba pang mga mag-aaral dyan sa lugar na yan? Bigyan po natin ng karapatan kung hindi naman po si Pastor ang pakay at ang pakay nyo at nakikita naman sa ebidensya through social media, kasi hindi naman po pinapakita ng social me-, uh, mainstream media kung ano talaga ang nangyayari sa, uh, K O J C compound. So, manawagan po tayo doon sa bumabatikos, sa mga taga K O J C. Alamin niyo po muna bago kayo magkomento. Alamin niyo po muna kung anong totoong, uh, pangyayari dyan sa loob. Kasi ako po bilang isang Muslim, nakikita ko po kung paano yung ginagawang, um, panghuhusga. Nababasa ko yon sometimes sa, sa TikTok, pero ako hindi ko yon na, uh, pinapansin. Gawa nga na yung mga nagsasabi na yan ay mga bayarang trolls yan. Kumakain sila, kumakain po sila ng galing sa illegal na pamamaraan ng pamumuhay.
Again, uulitin ko po kay Risa Hontiveros, nakita mo naman ang, ang ginawa mong uh, kabulastugan sa pahiring-hiring mo kung anong kinahihinatnan. Hindi naman pala si Pastor Quiboloy ang gusto ng mga taong nakapaligid dyan. Tayo po mga nandito, hindi po tayo aalis hanggat nandyan pa na nakaupo si Pangulong Bongbong Marcos. Habang nandyan po siya, na, na lagi na lang nagsisinungaling, yung, si, yung mga naibalita sa social media, gusto ko lang linawin ito. Kung talagang hindi kayo guilty, bakit pinipilit magtatakpan ang kamalian at ang totoong nangyayari dyan sa loob ng Malacanang? Para po malaman ng taong bayan, ng buong Pilipinas at ng buong mundo, sa nakikita ko po kung papaano ang mga uh, kag, uh, ginagawa ng uh, pamahalang ito. Ito po ay patungkol sa personal na interes. Hindi po makatarungan ang isang um, eskwelahan na para sirain mo lang para makamit mo ang sarili mong kapakanan.
Mga berdugo, mga berdugo, walang puso, walang damdamin.
Yun lamang po ang aking masasabi dahil meron pa pong susunod na magsasalita. Tayo po ay patuloy na pumupunta o pumaparito dito sa Liwasang Bonifacio para po magpakita ng ating saloobin sa pamahalaang rehimeng Marcos Resign! Maraming salamat po.
Marcos resign! Ang gabing ito ay gabi ng paglamay. Gabi ng paglamay.